أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وبه نستعين وعليه نتوكل. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Muli, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh sa inyo lahat. At sa mga oras na ito, ang paksa po na pag-usapan natin ang pang-32 at saka 33 na hadith mula sa hadith o 40 hadith ni Imam An-Nawawi rahimahullah. Ang pang-32 na hadith ay an Abi Sa'id Sa'd bin Malik bin Sinan Al-Khudri radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, "La darara wa la dirar." Ibig sabihin sa hadith na ito ay walang pananakit, paninira, pang-aapi, o di kaya ay gantihan ng pananakit o paninira. Itong hadith na ito ay kabilang sa mga hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maiksing hadith, pero ito ay napakalawak at napakaganda ang kanyang kahulugan. At ang kahulugan ng hadith na ito ay la darara. Ibig sabihin ay ipinagbabawal ng Islam ang pang-aapi, pananakit, o kaya ay paninira at pang-aapi. So lahat ng klase, ito man ay sa sarili natin, sasaktan natin ang ating mga sarili natin, katulad ng pagpapakamatay o iba pang mga bagay, o kaya ay sasaktan natin ang ibang tao, aapihin natin ang ibang tao. Ito man ay mga tao na sila ay mga Muslim o hindi, yan ay ipinagbabawal sa Islam. Kaya pinagbabawal ang pang-aapi, pananakit at saka paninira sa ibang mga tao. So lahat yan ay bagay na ipinagbawal sa Islam na nangangahulugan ng relihiyong Islam ay relihiyon ng kapayapaan, relihiyon na napakaganda at napakabuti. Sinabi dito, wala dirar. Ibig sabihin ay iwasan natin na kapag may gumawa sa atin ng tinatawag na masama, ay gumanti tayo ng paninira, gumanti tayo ng pang-aapi. Ha? Kundi ay kunin lang natin ang karapatan natin, pero iwasan natin na tayo ay mang-api. Ibig sabihin, hindi maging makatarungan sa mga tao. At ganun din na kung mayroong nangyayari, may nanakit o kaya may nangyari na pang-api, ay nararapat na ito ay tinatawag na tanggalin o kaya ay protektahan o kaya ay ibigay ang kanyang katarungan. So, ang relihiyong Islam ay pinagbabawal niya ang anumang klase ng pananakit, paninira, at pang-aapi.
At ganun din ay pinagbawal ng Islam yung tinatawag na gantihan ng paninira o pang-aapi. So, ibig sabihin ay dapat na maging makatarungan tayo. Kahit ang relihiyong Islam, sa panahon ng labanan ay pinagbawal niya na maging malabis. O ibig sabihin ay ipinagbawal na hindi maging makatarungan kahit na sa mga kaaway. Subhanallah. Ito ay kagandahang turo ng relihiyong Islam na kung saan nagtuturo ng kapayapaan at nagtuturo na kung saan ipinagbabawal ang pang-aapi sa iba, pananakit at saka paninira, at ganun din na pinagbawal na tayo ay gumanti ng pang-aapi. Ibig sabihin ay narapat na maging makatarungan tayo sa lahat, sila man ay Muslim o hindi. Ito ay kabilang sa napakagandang turo ng relihiyong Islam na dapat isabuhay ng isang mananampalataya. Ang pang-33 na hadith ay sa hadith ni Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, "Law yu'ta an-nasu bida'wahum ladda'a rijalun amwala qaumin wa dima'ahum, walakinnal bayyinata 'alal mudda'i wal yaminu 'ala man ankar." Okay, sa hadith na ito, ang sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pinakamalapit na kahulugan na kung pagbibigyan lamang ang mga tao sa kanilang paratang at pag-angkin katotohanan, aangkinin ng iba ang pag-aari ng iba at hahamakin ng iba ang buhay ng iba. Subalit ang katibayan ay para sa mga nag-akusa at ang panunumpa ay para sa sinumang tumanggi. So dito ay isa sa mga aral dito ay may mga tao na hindi makatarungan, mga tao na sakim, mga tao na kung saan walang takot kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya kapag sila ay hinayaan mo sa kanilang tinatawag na mga paratang, pag-aangkin, ay talaga namang napakarami na darating ng mga tao na mag-aangkin ng pagmamay-ari ng iba. At ganun din kahit na hahamakin yung buhay ng iba. At sa panahon natin ngayon, mapapansin natin yung mga tao na nag-aangkin ng lupa na hindi sa kanila kahit na malinaw na ito ay hindi sa kanila. Sinabi sa hadith na isang dangkal lamang ang kunin ng isang tao ay napakalaking kasalanan ito dahil ipapabuhat ito sa kanya, ilalagay ito sa liig niya sa kabilang buhay. Ang tinatawag na yung pitong palapag ng lupa sa kabilang buhay bilang parusa sa kanya, sa kanyang pag-aangkin ng lupa na hindi sa kanya. Marami, subhanallah. Minsan mga magkakamag-anak ang nagsisiraan, nag-aaway, nagpapatayan dahil lamang sa tinatawag na lupa. O kaya iba't ibang mga ari-arian. Pero kadalasan ay ang lupa. Kaya sabi sa hadith ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na "Walakinnal bayyinatu 'alal mudda'i." Ibig sabihin ay subalit ang katibayan ay para sa mga nag-aakusa. Ibig sabihin, kung aangkinin mo na ang bagay ay sa'yo, ay dapat na meron kang matibay na katibayan na ito talaga ay sayo. At kung ganoon naman, at ang panunumpa naman para sa sino mang tumanggi. Ibig sabihin, mayroon akong lupa at mayroong nag-angkin na ito'y lupa niya, pero wala siyang malakas na katibayan, sapat na sa akin na ako ay sumumpa na ang lupa na ito ay sa akin, ito ay magiging akin dahil walang matibay na ebidensya itong nag-aangkin na lupa niya itong pagmamay-ari ko. So, dapat nating malaman, dapat na natin malaman ang Islam ay pinagbabawal niya ang pang-aapi. At bilang kasagutan sa mga ganitong mga sitwasyon, ay maraming mga nag-aangkin ay kinakailangan nila ng malakas ng ebidensya dahil ito ay isa sa mga patunay na kung may ebidensya ang mga tao na ito na sa kanila, yan ay kabilang sa tinitingnan ng isang qadi o yung naghahatol sa kanila sa pamamagitan ng batas ng Islam. So marami pong tinitingnan, marami pong tinitingnan diyan. Kaya nga lang dapat palaging tandaan ng isang tao na iwasan niya na siya ay makapang-api, iwasan niya na siya ay makapag-angkin ng hindi sa kanya, dahil subhanallah, ito ay mga makamundong bagay, mga kapatid. Ang inaangkin ng tao na hindi sa kanya, ito ay napakalaking kasalanan kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa panahon ng mga sahaba, mayroong isang babae na nag-angkin na lupa niya yung pagmamay-ari ng sahaba na ito. At yung sahaba na ito ay kabilang sa pinakamabuti, pinakamalapit kay Allah na sahaba, na kung saan ang kanyang panalangin ay katanggap-tanggap kay Allah. At sinabi ng tao na ito na siya ay manalangin kay Allah, sabi niya, dahil tinawag siya, "Totoo ba na itong lupa na ito ay pagmamay-ari ng babae na ito?" Sinabi niya, napakasimple. Ha? Sumumpa lamang siya, hindi na siya nangailangan ng katibayan. Sumumpa lamang siya. Ha? Ibibigay ko sa kanya. Hindi ko kailangan yan kung yan ay tinatawag na totoo siya, sumumpa siya. At nanalangin siya kay Allah Subhanahu wa Ta'ala at subhanallah, dahilan ng kasawian ng babae na ito at ang kanyang kaparusahan. Subhanallah. Yan ay, ano, yan ay kabilang sa, ang panalangin ng mga tao na inaapi ay kabilang sa mga katanggap-tanggap dito ang panalangin. Kaya iwasan natin, mga kapatid, kapag hindi natin tunay na pagmamay-ari ay iwasan natin na angkinin ito. Matakot tayo kay Allah dahil ang kaparusahan dito ay kadalasan ay dito mismo sa mundo ay ipapakita ni Allah ang kanyang parusa sa mga tao na ito na mga sinungaling. Paano pa kaya sa kabilang buhay? Kaya itong ganitong mga usapin ay binigyan ito ng solusyon ng Islam. Kabilang dito yung pagkatakot kay Allah. At kabilang diyan yung tinatawag na meron kang ebidensya na matibay. Maraming titingnan diyan, hindi yung mga peke na mga dokumento, hindi. Marami pong titingnan diyan ng ano, bago hatulan yan. Kaya pinakaano diyan, yung konsensya ng isang tao.
Marami pong nangyari diyan, wallahil azim, na pinarusahan dito sa mundo dahil sa tinatawag na pag-angkin niya ng lupa na hindi sa kanya. Yan ay dapat natin bigyan ng pansin, mga kapatid. Magpayuhan tayo sa kabutihan at pagkatakot kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iwasan natin ang pag-aangkin ng lupa na hindi sa atin. Napakadelikado pong gawain ito dahil kadalasan po, base po sa panahon pa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam at hanggang sa kasalukuyan, makikita at napapansin po natin yan na sino mang mga sinungaling na nag-angkin ng lupa, wallahi al-azim, pinaparusahan ni Allah dito sa mundo. Mas lalo pa sa kabilang buhay. Kaya narapat po na tayo ay magpayuhan at mas maganda na tayo yung naaapi kaysa tayo yung mang-api, kaysa tayo yung manguha ng hindi sa atin, mga kapatid. Magtiis tayo, wallahi al-azim, dahil gagantimpalaan tayo ni Allah kapag tayo ay nagtiis. Pero ang mga tao na mga sinungaling, mga tao na nag-aangkin ng lupa na hindi sa kanila, nag-aangkin ng ari-arian na hindi sa kanila, sila ay paparusahan ni Allah. Tandaan natin yan, mga kapatid. Kaya tayo ay magpayuhan ng kabutihan at nawa ay nakapagbigay sa atin ng napakagandang payo ang dalawang hadith na ito. Yung una-una ay ipinagbawal ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yung pang-api, pananakit, paninira. La darara wa la dirar. At yung gagantihan mo yung tao ng paninira din, ng pang-aapi. Hindi, hindi po. Sabi nga nila sa Tagalog eh, pag binato ka ng bato, batuhin mo ng tinapay. Ha? Maging ano lang, maging makatarungan tayo at huwag tayong mang-api. Sa pangalawang hadith naman ay binanggit dito ang tinatawag na dapat natin gawin, na ito yung tinatawag na una-una ay meron tayong matibay na ebidensya, at kung walang matibay na ebidensya ay kinakailangan lang na sumumpa yung tinatawag na inaangkin na itong lupa ay sa kanya. O ibig sabihin, yung lupa na ito ay pagmamay-ari niya at yung hinahatulan, yung nag-aakusa, I mean, yung nag-aakusa ay kinakailangan niya magbigay ng matibay na ebidensya at ang panunumpa para sinumang tumatanggi. Ibig sabihin, yung kasalukuyan na may-ari ng lupa ay sila ay kinakailangan lamang na magbigay ng panunumpa. Nawa po ay nakapagbigay sa atin ng malaking aral itong hadith. Napakagandang hadith ito bilang paalala sa ating lahat, lalo na sa mga nangyari sa kasalukuyan na kung saan ay away sa mga kayamanan, lupa at iba pa, dahil lamang sa makamundong bagay ay nasira ang pagkakapatiran, nasira ang pagmamahalan ng mga magkakapatid at mga magkakamag-anak, naputol ang kanilang mga koneksyon, yung kanilang tinatawag na kapatiran dahil lamang sa maliit na halaga ng lupa. Nawa ay tulungan tayo ni Allah na makaiwas tayo sa ganitong mga bagay at tayo ay gantimpalaan ni Allah ng tinatawag ng sabar, pagtitiis, at tayo ay ibilang ni Allah sa mga tao na naging matuwid at naging makatarungan sa kanila pakikitungo sa ibang tao. Ako po muli nagpapasalamat sa inyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.